Ano ang pambansang bulaklak ng Pilipinas?
Sampaguita.
Oh. Ano ang pambansang dahon ng Pilipinas?
Na anahaw.
<laughs> Sino ang ating pambansang bayani?
Usar.
Dr.
Usar.
Jose Rizal.
Dadaga.
Ano ang pambansang hayop ng Pilipinas?
Kalabaw. Kalabaw.
Pia, ano ang pambansang puno ng Pilipinas?
Nawa.
Ano po?
Nawa.
Hi, Pio.
Hi, Mami.
Ano ang pambansang prutas ng Pilipinas?
Mangga. Mangga.
Ano ang pambansang ibon ng Pilipinas?
Philippine Eagle.
Ano?
Philippine Eagle.
Ano ang pambansang sayaw ng Pilipinas?
Kiwi.
Ano ang pambansang isda ng Pilipinas?
Bangus.